Yan, shout out po, Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat, good morning, good morning. Isang mapagpalang madaling araw po ng Lunes ngayon, no? Ayan at yun, welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlog, isang matyagang vlogger, matyagang scouter, no po. At yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po pakasubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post ng mga kababayan. Sana wag sana tayo mag-skip ng ads, mga kalingap, no po. Tulong nyo na po sa akin, ayan. Mga kalingap, mga kababayan, ngayon po ay madaling araw pa, no? Tayo po ngayon ay natin tutura, papunta na tayo ng kabundukan, mga kababayan, no? At siyempre, bago po ang lahat, no, patuloy patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan lang ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan, no po. Ayan. Ngayon po ay tayo ay naglalakbay na papunta po ng kabundukan, no? At malalaman niyo po mga kalingap, mga kababayan, kung sino ang ating pupuntahan dito ganitong oras ng gabi pa talaga, no? Gabing-gabi pa. Yan. Nag-iisa po yung lingkod ngayon mga kalingap. At Lunes nga po, ang aking anak po si Jmark ay napasok na po sa Dait, no? At siyempre si Marlo Falcon TV naman, di ko kasama ngayon. Gawa ng nag-aayos din siya ng almusal ng aking mga pinapag-aral sa bahay. Yan, shout out po sa inyo lahat mga kalingap. At update ko pa po kayo. So mga kalingap, mga kababayan, no, at narito ngayon tayo sa isang porsyon na napaka-delikado na daan, no? Pero gabi nga po, pero hindi po alintana sa akin ang mga ganitong klaseng daan at sa larangan nga po ng pagtulong ay wala tayong kinatatakutan. Yan po, oh, mga kalingap. Kung mapapansin niyo po ito, wala po ditong kabahay-bahay. Tatawid po tayo sa isang napaka na ilog pong yan, no? Tatawid po tayo dyan. Kasi gabi pa nga po ngayon mga kalingap. Yan, oh. Yan, at baka magtaka po kayo, no, kung sino ang ating bata ko nandito, maaga pa naalis at dilim pa, no, talagang dilim pa. Ay malalaman po niyo mga kalingap, mga kababayan, kung sino ang ating pupuntahan dito at kung sino ang ating susunduin mga kalingap, no. Tingnan niyo po yan, no. Tatawid tayo sa isang ilog na napaka liit ng pinakatulay, no. Na napakaliit po na tulay yan. Ay grabe. Kung nagkamali-mali po dito mga kalingap, ay talaga po nga napakadelikado po. Yan, no. Hulog po tayo dito mga kalingap at tingnan niyo po yan. No?
Yan po, oh. Ayan, at ilog po yan mga kalingap. Yan, oh. Hindi po ito yung ilog na aking dinadaanan ha, papunta doon sa pinapagawa kong pabahay, no? Hindi po yan. Magkakaiba po yan. Yan, mapapansin nyo po, gabi pa, no? Ito po ang parting portion na napakadelikado po sa lugar na ito. Sige mga kalingap, update ko pa po kayo. Yun mga kalingap, nung kanina po tayo ay tumawid ng ilog, ngayon naman po tayo aahon dito sa liblib na ito mga kababayan. Aahon naman tayo dito sa bundok na ito. Kaya po hindi natatakot ang inyong lingkod sa Andy Kayakap Vlogs sa mga ganitong lugar kahit ginagabi pa nga po tayo na alis ng bahay. Ay alam ko naman po na ginagabayan tayo ng ating poong may kapal or ni Ala, no po. Yan. May portion po dito na wala tayong nasa parang binutas na parang binaak po ito na bundok mga kababayan. No? Kita nyo po nasa gilid niyan. Kasi medyo madilim, bundok po ito, parang hinati sa gitna. Dahan-dahan lang po dito mga kalingap. Busina tayo. Busina tayo, baka may mumo, no? Baka may mumo. Alam niyo po ba yung mumo? Yung mga, ika nga yung mga lumalabas, no? Yung mga tawag nito, mga duwindi, mumo yan. Kasi gabi pa nga po mga kalingap. Mga tigbalang, aswang dito, no? Vampira, nandito na. <laughs> Ayan po mga kalingap po. Malayo pa po ang aking pupuntahan. Ay, grabe. Yan, o. Nag-iisa po yung lingkod, mga kalingap. Po ang ating sakripisyo ng Andy Kayakap Vlogs sa larangan ng pagtulong. At yan, at update ko kayo mga kalingap maya-maya. So mga kalingap, yan po si Tatay, ang ating susundin dito sa kabundukan. Kung kilala po nyo, yan po ang magaling maggitara. Ayan po ang papa ni Melka, no? Ayan. Tay, good morning!
Ay, good morning po.
Oo.
Umaga tayo ngayon.
Oo nga.
Salamat sa Diyos.
<laughs> Ay, alay.
Adi, kaaga po kayo, naka-joyride.
Oo. Alay tayo, alay tatay.
Sila kayo tinang.
Nakasakay na po sila, mga kalingap. <coughs> So mga kalingap, mga kababayan, no, at pabalik na naman tayo, no, sa Kapatagan. Ito medyo maliwaliwanag na pero may ilaw pa rin po ang ating sasakyan siyempre. Yan, dadaan tayo ngayon dito sa isang napakahabang lusungin, mga kababayan, medyo matarik to. Kung maalala po niyo, mga kalingap, dito po ako noon nasiraan ng ang ating ginagamit noon, yung isa nating tricycle na ating Ferrari, no? Kung naalala po niyo yung Ferrari ko. Yan. Dito po tayo nasiraan noon sa sobrang taas, sobrang tarik po nito, mga kalingap. Yan, tayo po pababa na.
Tapos, dinala sa ospital.
So mga kalingap, mga kababayan, ito na po at pababa na nga tayo, no?
Mga bandang alas
At kung naalala po nyo kanina, ang ating daan ay madilim pa, gabi pa.
may napatid na ng litid sa dito.
Ngayon po ay ito, maliwaliwanag na po, mga kalingap. Salamat naman ho at maliwanag ng ating daan pabalik.
Napatid na ng litid. Saan na kuya ang ninyo?
Yan mga kalingap, no?
Ano po ang punta ninyo?
Ayan na. Ito po. Yan, salamat po sa inyo lahat, no? At update ko pa po kayo. Kalingap, ayan, at nakarating na po kami. Pero may pupunta pa po kami. Dumaan lang kami dito sa bahay. Pero may lakad pa po kami ni tatay. Ayan, no? Ayan. Sige tayo, may tayo konti alis tayo. Mga bago mag alas 8 tayo, no? Ayan. Muna sa tatay, punta muna sa kanila. Sinundo po natin sa bundok, mga kalingap. Yun. So mga kalingap, mga kababayan, at ito na, no, na kung kanina nga po galing tayo ng tuktok ng kabundukan, madaling araw pa. Ngayon naman po, narito na po tayo sa kabayanan po ng Dait, no? Malayo po ang ating na nabiyahe mula pa po ng alas 4:30 ng madaling araw, mga kababayan, no? Ngayon po, narito na tayo sa Dait kasi nga po, may ihahatid po tayo dito. Hatid sundo po, mga kababayan, no? Ayan. Kaya samahan niyo po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs, at hindi pa tayo nakakainom ng tubig na mainit, no? Kasi nga tayo ay nagmadali. At ang oras po ngayon, no, mag alas 9 na po ang oras ngayon, eksakto alas 9 po ng umaga. Mula po ng madaling araw ay ito na. Tuloy na ang ating ratsada at ngayon narito na tayo sa kabayanan. Kung kanina po ay gabi at nasa kabundukan, ngayon po ay narito tayo sa kabayanan. Yun mga kalingap, mga kababayan, nandito tayo ngayon, no? At good morning, good morning sa muli, no? Sa mapagpalang umaga, tanghali, gabi. Ayan, narito na ngayon tayo kana Kalingap Rab, no? At may kasama nga tayo, no? Kasi sinundo natin sa bundok. Ayan, no?
Yan mga kalingap, nandito na tayo ngayon, kana Kalingaprab. Shout out po sa inyo lahat mga kalingap, mga kababayan. So mga kalingap, mga kababayan, kanina po ay kasama namin si Milka, no? Bumaba lamang siya doon sa SM, no? Ngayon nandito na po, oh, at yan, bumaba na rin po siya sa tricycle mga kababayan. Dinaanan ko po siya sa labo, no? Pagkagaling ko doon sa bundok sa kanyang papa, dinaanan ko siya sa labo mga kababayan. Ngayon po, nandito na kami sa Daet. Tapos yun nga, bumaba muna siya doon sa ano kasi may dinala siya mga gamit doon sa kanyang boarding house. At binaba po na yung mga gamit. Tapos nag-tricycle na po siya papunta rito kana Kalingaprab. Yan na po siya mga kalingap, mga kababayan. So mga kalingap, magandang magandang umaga, no? At tama-tama naman po si Milka ay nandito po mga kababayan. Ay, ito po, iabot na po natin kay Milka yung pinabot po ni Ninang, no? Ayan, at malalaman ni Milka kung sino ito nagpaabot kay Ninang, kay Milka, no? Pala. May listahan tayo dito, siyempre. Ayan. Milka. Ayan. Toki from. Okay, ikaw na magsabi. O, Milka, re, abot ko sa iyo. Yan, si Milka nandyan. Ayan ha. At yan, mandiyan, may mga bariya pa yan. Oo, pasalamatan mo, Milka. Ito nagpaabot sa iyo.
Thank you po sa
Tay, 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 tay.
Ano to, Nanay Joy.
Tay mo na, oh.
Thank you po sa nagpaabot po nitong 2K kay Nanay Joy. Maraming salamat po.
Nanay Joy na lang tatawagin mo sa kanya.
Opo, salamat po.
Oo, at narito kami ngayon sa Daet at kasama namin si Milka, saka si Tatay, saka yung kanyang kapatid, no.
Thank you so much.
At may pupuntahan po kami dito, mga kababayan. Sinundo pa nga natin si Tatay, no. Inuulit po natin, sinusundo pa natin si Tatay sa kabundukan, mga kababayan. Ala 4:30 pa tayo, Maristoy? Ng madaling araw, no? Kasama ko po si Tutoy kanina, yung kanyang kapatid ni Milka. Yan. Yan, Milka, anong masasabi mo kay Ninang na abot niya sa pinaabot sa iyo na 2,000?
Ay, ano, maraming salamat po. Malaking tulong po ito, lalo't maraming gastusin po at bayaran na naman.
Gastusin sa school, no?
Opo, sa boarding, sa school.
Yan po. Yun. Yan po, maraming maraming po salamat kay Ninang, yan po, no? Kaya Mama, kay Ninang Urmam, ayan, from Nanay Joy. Oh, Ninang Joy, salamat Ninang Joy ha. Ayan, at ito, nabigay na po natin kay Milka. No po. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Narito po kami sa Daet kayo mga kababayan, hindi po kami namamasyal ha. <laughs> Ayan, galing pa po kami ng kabundukan at sinundo ko nga po si tatay. Ayan, grabe. Okay Milka, salamat sa iyo ha. Ayan, at yun na, binigay na po natin ni Ninang Joy. No? Salamat po at ingat po kayo lagi at gabayan kayo ng ating Pomaykapal. Yun po mga kalingap, mga kababayan, bumaba na po si Milka, si Nana, si tatay. Yan o. Yan po sila. Ang init po, sobrang init, pero okay lang. So mga kalingap, mga kababayan, nandito po tayo. Yan si Kalingaprab, oh. Ayan po.
So mga kalingap, mga kababayan, no, kaya kami narito ngayon. Kasama namin si Papa, ang Papa ni Milka, saka si Milka. Ay pina-enroll po ni Kalingaprab si Milka, no? Pina-enroll po dito sa school na ito, mga kababayan. Dito po sa Kasi nandito ating kapatid si Pure Help. Yan.
Maganda araw.
Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel, no? Ang di pa nakakilala, Pure Help. Ayan.
Shout out po.
Okay. So mga kalingap, no, narito rin ngayon pala si Kuya Sir Olive, oh. Ang tawag ko dyan ay Kuya. Ayan, ah. Eh, grabe. Kuya na, Sir pa. <laughs> Ayan, good morning Kuya Sir Olive. Magandang umaga. Ayan, kasama po natin. Hindi pa po nakakilala ha kay Kuya Sir Olive. Paki-subscribe po natin kay YouTube channel, no? Sir Olive o Olive TV, no? Olives TV, ayan. Pa-subscribe po natin mga kababayan. Oh, narito natin mga kapatid, oh, si JP Alipio nandito rin. Grabe, oh.
Pa-enroll din kami.
Pa-enroll ka rin? Ay, ako rin. Pa-enroll din ako. Pa-enroll kami, tayo. Pwede pa kami?
Kaso hindi daw, hindi daw pwede grade 1.
Aba, ha?
Kailangan dumaan muna tayo ng daycare.
Ah, hindi pwede ang grade 1. Daycare talaga. Ayun, ayun, hindi tayo pwede.
Parang ano, parang lisensya ba yun?
Oo, yan po mga kalingap.
Di pwedeng
Yun ang problema namin eh kasi
Yan mga kalingap, mga kababayan, no, nandito natin kapatid na si JP Alipio. Hindi pa po nakakilala sa kanya, pakasubscribe po kay YouTube channel, no?
yun ang problema.
JP. Yan.
Yun ang problema namin ay. Kasi nag-daycare na ako ay.
nahirapan lugod.
Nag-daycare ka na.
Oo.
Tapos papasok ulit dito.
Oo.
Mag-enroll, hindi tanggapin.
Ayaw ng grade 1 eh. Daycare daw muna.
Naku, ay balik, balik.
Ang bihira.
Balik po mga kalingap, yan, no? <laughs> Yun, mamimili na rin po ng gamit. Grabe. Yun mga kalingap po, at doon po sasakay sina, ano, may mga bibilhin pa po noon na ipa-enroll na po si, ano, si Milka. Pina-enroll na po ni Kalingaprab. Ayan. Pina-enroll na ni Kalingaprab. So mga kalingap, ayan, at nandito kami sa SM, no? At nandito na si Kalingaprab sa loob, mga kababayan. So mga kalingap, narito tayo. Yan, si Juan, oh. Hanapin nga natin. Yan. Saan bang ano dito? School supply.
Saan sila?
Ha? Asan?
Hindi mo nakita, Kuya Rob? Sino bang kasama doon?
Nasaan kayo sila? So mga kalingap, sasakay kami sa hagdan na nalakad, oh. Rob, nasa kayo? Sumigaw ko si kanina. <laughs> Yan, nasakay po kami sa ano, sa hagdan na nalakad. At hinahanap po namin. Nasa kaya makina nito? Ayun po, oh. Nasakay kami sa hagdan.
May tagahila kaya.
Ah, may tagahila. Ayun. Nako, Diyos ko po, Rode. Oh, yan. Ganito pala ito. Yung mga kalingap, mga kababayan, hirap na kami ng kaikot. Nasaan kaya sila?
Nasa kaya ang ating mga kasama? Diyos ko po, Rode. Oy, palabas na kami nito. Nasaan na sila? Yung mga kalingap, mga kababayan, no, shout out po sa inyo lahat. At nagkakatuwa lang po kami, no, magkakasama dito. Ayan. Siyempre kasama namin sina Kalingap Rab. Ayan, nandito. Sina Milka. Ayan. Si Tatay. No, kasama namin dito. Ayan. Shout out po sa inyo lahat, mga kalingap. Ito mga kalingap, mga kababayan, no, at ito na. Ito kami. Nag-almusal po dito sa ano. Yan, oh. Nag-almusal po kami mga kalingap, mga kababayan. Kasama namin sina Kalingap Rab, mga kababayan. Milka. Isa lang. Konti lang. Sige pa, konti pa. Tama na. Yan. Kasama namin si Marlo Falcon TV, mga kababayan. Kasama namin dito. Tapos na po kaming kumain mga kalingap, mga kababayan. Salamat po talaga ng maraming marami sa ating mahal na Panginoon Diyos at siyempre kay Kalingap Rab, no? Salamat talaga.